ARIC Sinio Dello, ginawa example sa isang subject, nasira ang linya noon ni S T para kay Apex dahil sa tugmang preso ni Loonie. At Don Po versus J Black, kaabang-abang na matchup to. So tara. Nagulat nga sila ARIC, Sinio at Dello dahil pangalan nila ang ginamit sa example ng isang subject, kaya nga napareact sila dito. Mukhang yung teacher na gumawa nito ay mahilig sa battle rap. Sa kabilang balita naman sa labang Apex versus Sixth Threat nga, ay kung maaalala natin, merong isang solidong linya binitaw dito si Sixth Threat about sa nangyaring paghuli ng mga pulis kay Loonie. Ayon kay Sixth Threat ay kasama ni Loonie si Apex, pero umiwas umano ito para hindi mahuli. Napabilib tayo sa linya na ito dahil talagang kapanipaniwala. Pero nung ginawa nga ni Loonie ang kantang Tugmang Preso, ay nalaman natin na hindi pala talaga magkasama si Loonie at Apex. At nilinaw na din ito ni Loonie na minsan i-review niya ang battle ni Apex at S T.
Usapan natin si Loonie. Kayo yung magkasama sa araw na yun, di ba? Pare, you got no remorse. Kasi may source na nagtimbre, kaya tumputa, palit through time, quickly you change course. Kaya bagay lang na magpaikli ka ng buhok at sa barbero umi-score pagkat ang bilis mo maka-shortcut whenever you see source! Ganon?
Ulitin nga natin yan. Um, maka-shortcut. Umi-score. Okay. Um, umi-score ba sa barbero? Well, uh, ulit, uh, himayin natin to ah. Yung sinabi niya na magkasama kami ni Apex. Uh, for the record, di kami magkasama nung araw na yon. Kasama ko nun yung kapatid ko. Pupunta kaming ospital. At bago nun, dapat dadaan kami sa batang may cancer. Well, hindi na naman um, relevant yun dahil tulad ng sinabi ko kanina, hindi naman kailangan maging totoo. So, ginawa
At tinalakay nga din ito ng bahagya ni M-Site sa kanyang review.
Pag-usapan natin si Loonie. Kayo yung magkasama sa araw na yun, di ba? Pare, you got no remorse. Kasi may source na nagti palit through time, quickly you change course. Kaya bagay lang na magpaikli ka ng buhok at sa barbero umi-score pagkat ang bilis mo maka-shortcut whenever you see source!
Natin yung angle na yon ni uh, Sixth Threat. Yun nga yung kasama daw siya, yung incident na nangyari kay Loonie na dun muna tayo sa angle. Ah, uh, yun nga, mabilis ka daw mag, kasi may tumimbre daw sa kanya. Kaya mabilis ka mag-shortcut, nagpagupit ka ng buhok, mabilis kang shumortcut whenever you see source. Gunting, you see source.
So, ayun nga, yun yung angle. Maganda, maganda yung angle na yun. Pero syempre napakinggan na natin yung, uh, yung tumbang preso na yun nga, na kay Loonie mismo nang galing na hindi siya kasama, hindi nila kasama si Apex. So, yun nga. Kumbaga, dun, dun minsan ano eh, dun minsan nagkakaroon ng uh, pagkakaiba yung live. Kasi, syempre live to eh. Tsaka nung time na to, uh, alam ko, wala si Loonie neto. Uh, nandun siya na uh, kasalukuyang naka-detain si Loonie neto nung time na to. Pero yun nga, iba yung live eh. Tsaka, sa totoo lang, yun nga, may mga, may mga ano nga, di ba, na hindi mo naman kailangan maging, di ko, di ko maaalala ko si Loonie ba nagsabi na ito. Hindi mo kailangan maging, hindi kailangan totoo yung sasabihin mo. Kailangan mo lang maging kapani-paniwala. At nung time na to, sobrang uh, convincing nung angle na to. Kaya ganun siya ka, naging ka-impactful sa
Sa kabilang balita pa, nilabas na nga ng Motus at Fliptop ang mga paparating na event nila. Fliptop ay sa August three. Ito ay pangatlong one Minutes Luzon. Gaganapin ang nasabing event sa Q C. At Motus, finally magaganap na ang mainit na semifinals ng Pedestal three, Casper versus Mirage.
Kaya ang tanong na magpapaisip sa mga tagahanga ni Katana, magaling ka ba talaga o may magaling lang na nag-aalaga? Sa'yo na mismo nang galing. Over ten years ka na nagrarap kung saan-saan na nakatapak. Nagkampiyon na sa liga ni Cass, ni Slack, pero di ka nakilala at yun ay patunay na kagad na naging epektibo lang yung Katana nung mahusay na may hawak. Ano? Ano?
Trenta na yan, tatawagin mo pang baby cakes. Ikaw ang dahilan kung ba't si Laxaria kinapos mag-champion. Kinabukasan na yung finals, kinantot mo pa maghapon.
At sa main event, Vicente versus Pilos.
Mumulting pang tanga ta susundot ng pagpapatawa, ayan na yung meta niyan. Kahit naman ako, ganyan din gagawin ko eh. Lalo kung dala komedya lang. O,
Hes, laban kay Phil! Ito'y sagrado na tagpo. Magluluksa pagkat ginago. Kasi kung eto nga yung Hes, sus! Magdurusa kay Pilato! Ngayon mo ko hudyuhin!
Bukod sa semifinals, meron ding limang undercard matchups na solido. Gaganapin ito sa August seventeen ng taong kasalukuyan sa lugar ng Caloocan. At sa huling balita, another solid matchup na naman nga ang ikakasa ng P S P. Dahil sa paglabas nito ng lineup na gaganapin sa Davao, eh talagang walang tapon dito.
Pero isang matchup nga nakapukaw ng atensyon ko, ang laban sa pagitan J-Black at Don Pao dahil clash of style ito. Nakita naman natin ang huling dalawang laban ni J-Black, talagang nag-upgrade siya. At kilala naman natin si Don Pao pag gumawa ng bara at yung gun burst niya talagang effective.
J Black versus Don Pao. Si J Black, alam naman natin, galing siya sa controversial na battle niya kay Mot. At yun, si Don Pao, galing sa malas na performance niya kay Nikki. At yun, undefeated pa rin si Don Pao mula nung nag-champion siya sa Bahay Katay. Kaya yun, tingin ko magiging napaka-solid na bakbakan na to. At sulit talaga yung ticket dito sa dalawa na to.
J Black versus Don Pao. Yan. Ito, medyo seryosong battle naman to. Si J Black kakagaling lang sa controversial na talo, no, nung P S P Cebu. Si Don Pao naman ay kakagaling lang sa panalo versus Nikki nung P S P Olongapo. At ayun, Don Pao, strength si Don Pao, punchlines, multis, kilala naman natin si Don Pao. Uh, hard-hitting na punchlines, haymakers, sigurado magpapaulan yan. At uh,
J Black versus Don Pao. Eto, putang ina. J Black versus Don Pao. Eto talaga mahirap to. Mahirap tong i-predict kung sinong mananalo sa dalawang to dahil si J Black ay mula nung nanalo siya kay Pistolero, nakita nyo naman yung perform niya kay Mot. Yung laban nila ni Mot, puta grabe rin yun. At si Kuya Don Pao, puki ng ina, champion ng is, uh, ano yan, Bahay Katay. At wala, wa, uh, alam ko wala pa rin nakakatalo kay Kuya Pao. Alam ko undefeated din si Kuya Pao. Sa Fliptop, wala pa rin siyang talo. Uh, kay Zaki pa lang ata laban niya.
So kung iba ang tatanungin, sino ang tingin nyong mananaig sa labang J-Black versus Don Pao? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.